Ayan, so good day mga ka-backyard. Meron tayong pupuntahan ngayon. Pipick up natin or kukunin natin yung darak na ipapakain natin sa ating mga alaga. So sa mga pabo, ayan. So hapon na mga ka-backyard, ngayon lang tayo ulit nagkaroon ng time. Ayan, papakain sa Rhode Island. Ayan, ganun na din yung pinapakain natin mga idol. Nagfi-feeds tayo, hinahalo na lang natin dun sa pagkain nila. Tapos may hinalo tayong egg booster. Ayan, so ganun na lang kasi konti lang naman na yung mga alaga natin. Tsaka naka free range na lang yung mga Rhode Island natin. Kaya ang ginagawa natin, darak, tapos may halong feeds, tapos may halong booster, egg booster yon mga ka-backyard. Nabili ko sa Shopee. So, so far effective naman. Ayan, so pipick upin lang natin. Ayan, let's go.
So ito pala yun mga ka-backyard. Ayan oh, madami pa mga ka-backyard. So PM nyo lang ako kung gusto nyo bumili dito at kontakin ko yung pinsan ko. Madami pa to.
Ay, nasakrin dito nga kwa, nagbasit lang garoden pa.
So yung isang sako ay more than 40 kilos yan mga ka-backyard.
Madi pa, dati damdamag nga kwa.
Ang dami pa mga ka-backyard oh.
Or,
So ang kukunin ko dito ay
pato lang mo ito.
tatlong bag mga ka-backyard. So more or less 120 kilos yon.
Di kami garoden. Sige, takalata.
Madami pa naiwan dito mga ka-backyard.
Sud aja.
Tapos ito na, naikarga na natin sa ating tricycle mga ka-backyard. And murang-mura lang to mga ka-backyard. 12 pesos per kilo lang. Ayan, kuha na kayo para sa inyong mga alaga. Ginabi na tayo pala mga ka-backyard sa pag-uwi. Kasi anong oras pa lang, madilim na. Ayan, yung ating nakuha. Tapos may freebies pa tayo mga ka-backyard. Siyempre, pinsan ko yun eh. Ayan, so binigay niya naman yan mga ka-backyard. Reject yan, nabasa. Pero okay pa naman, goods pa naman yan. Pakain natin sa ating mga pato. Ayan.
Bali, ito pala sila mga ka-backyard. Ginabi na nga tayo. Ayan, di pa tayo nagpakain. Ayan, naka-solar naman tong mga pailaw natin dito. Ayan. Tapos meron tayong isang casualty pala mga ka-backyard. Namatay yung ating isang Serama Bantam. So nung kasagsagan ng bagyo, nailipad to. Ayan, hindi natin pwedeng kunin or ibalik kasi nga malakas yung bagyo. So yung isa, siyempre itong mga to nabasa, itong mga serama natin. Tapos kinabukasan yung isa nanghihina na. Sinubukan nating i-revive. Ayan, nagkuhan tayo ng mga gamot. Yun nga lang, wala talaga.
Ayan, okay lang yun. So, may isa pa naman. Ayan, tignan nyo yung ating Red Bourbon na turkey. Ayan. So, yun lang yung kuan. So, solve na naman sila. May papakain na naman tayo. Actually, meron pa naman dito mga kabakyard. Yun nga lang, syempre naninigurado lang tayo. Ayan, dito pa. May stock pa naman tayo dito. Ayan, magpakain na ako muna. Ayan, happy breeding mga kabakyard. Yun lang yung gusto kong share sa inyo.